Ayoko nga manood nun. Gabi-gabi na lang nagmumura. Ayoko nga nun.
Right after the campaign, like within days, kasi si Leni was voted in Naga.
Mhm.
No? So she went back to Manila. It was Thursday. Thursday was the Ateneo rally, the Thanksgiving rally.
Right, right.
So I saw her before then. So sabi ko, "Ma'am, we didn't make it," ganyan. And she said, "Alam mo, Sen, people forget where we started. Nakakalimutan ng tao na in October of 2021, just a few months ago, we had nothing. Nobody wanted to support us. I didn't even think we could get 5% of the support we got by May. People forget where we started, and maybe things need more time. If we really want change, we need to work on it a little bit harder." Gosh, 30% of the Filipino people came out in that campaign during the most difficult time.
Mhm. Yeah.
May pandemya, the administration was all-powerful and honestly terrifying, di ba?
Mhm.
Because of yung lakas nila, di ba?
Mhm.
And yet lumabas yung mga tao. So you have to honor that.
Yeah.
In many ways, I think nasa puso pa rin yan eh. Kailangan lang ilabas ulit.
Yeah.
Ayan nga mga kabata helmet, yung interview kay Sen Bam. Totoo naman talaga sinabi ni Mayora VP Leni Robredo eh.
Oo.
Nakalimutan natin kung saan tayo nagsimula. Nakalimutan natin kung saan tayo nag-umpisa. Di ba nga nung nagsabi nga siya, videographer, na tatakbo as president noong 2022.
Oo. Mm.
Eh, yung iba sa atin kasi, di ba, nawawala na ng pag-asa. Ayaw na eh.
Eh, talaga naman.
Nakakawala naman talaga ng pag-asa kung palagi natin napapanood, nababasa, ayan, nagmumurahan, korupsyon, di ba?
Parati na lang may minumura, gabi-gabi na lang.
Ay, may mga karton na naglalakad, di ba?
Oh, ngayon naman karton.
Nakakawala talaga ng pag-asa. Pero kung isipin natin, tama naman talaga si Mayora VP Leni Robredo. Saan ba tayo nagsimula? Saan tayo nag-umpisa?
Mm.
Mag-stick lang talaga tayo doon, di ba, videographer?
Oo.
And mararating din natin yung gusto nating pagbabago. Kasi hindi ka talaga pwedeng mawala eh, videographer, di ba?
Hindi pwede kasi eto na, eh.
Sabi nga ni VP Leni, mga batang helmet, ang namulat na hindi na muli pipikit.
Yes.
Oh, videographer, may event tayo sa May 31!
Ano 'yan?
Naku mga kabatang helmet, ini-invite po namin kayo ng pangmalakasan, May 31. I-check nyo na po ang FB page, ang official FB page, videographer, ng Build Pilipinas para sa pangmalakasan na lundag sa po, di ba, videographer?
Ng? Woohoo! Ay, hmm.
May 31 niya, mga batang helmet, sa May La Salle ulit. Tignan natin at abangan nyo po kung sino yung mga kasama natin ulit doon, di ba? Nako, videographer, baka makita pa natin yung nakasama natin doon dati.
Yes. Oh.
Kaya tama talaga, mga kabatang helmet, na balikan natin kung saan tayo nag-umpisa, kung saan tayo nagsimula.
Oo.
At mag-stick lang tayo doon para makamit natin yung tunay na pagbabago, hindi yung huwad na pagbabago na sa gobyernong tapat ay kasama ang lahat.
Oo. Oh, tapos?
Wala na, sumama lang tayo, di ba?
<chuckles> Sama ka lang.
Ang mas maganda talaga sa gobyernong tapat,
Angat buhay lahat.
kasi kapag ang gobyerno ay tapat, panigurado, aangat Ang buhay ng lahat.
Angat Ang buhay ng lahat.
Hindi yung sumama lang tayo.
Hindi yung sama ka lang. O tapos,
Wala na, sumama lang tayo. Pero ayan nga mga batang helmet, comment nyo na kung ano masasabi dyan at kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin, videographer. Basta stay tuned lang kayo sa mga ganap pa, di ba, videographer?
syempre.
Especially sa mga update natin para kay Mayora VP Leni Robredo na hanggang ngayon, patuloy pa rin na naghahanap ng solusyon para sa bansang Pilipinas.
Yes.
So, diba?
Mayor Leni Robredo, angat buhay lahat.
Angat. Ay! Nako, mga kabata helmet, malapit ng 2028, no?
Ah.
Isang ano lang yan, konting pikit na lang yan, no?
Ah.
Election na naman for national. So, ayan na nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oo.
Sabi kami sa buhay niya, helmet din ang buhok niya keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ano yan?
At, <laughs>
<laughs>